Hey guys! Welcome back to my channel, and today's video po ay nag-display kami ng mga ukay-ukay sa labas ng aming store. Silipin po natin ngayon, pero bago ang lahat, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout JRS, <laughs> JRS Express, shoutout tayo dyan. Woo! At ngayon nga po, may abalang-abala sa labas. Display ng display. Hindi ko alam kung lahat ba ng damit na namin ay kasama dyan. Ayan. Pero po, ayan po ay deliver po sa amin kagabi. Ang ukay-ukay na yan, isang bundle yan.
Isang bundle.
At ngayon po, dinisplay na namin. Ayan pa yan. Ayan pa yan, oh. Oh. Pero ayun lang muna yung mga nasa labas namin. Oh, let's go. Tingnan natin ang kaganapan sa labas. Let's go. Ayan po. Paano, Joy, pag biglang umulan? Sinakop mo na yung buong ano, oh.
Kulang pa. Hanggang doon pa sa kabila.
Oh. Guys, alam nyo magkano lang to? Magkano to? 20. 20-20 lang, oh. 20-20 lang.
Baka may magustuhan sila.
Baka may magustuhan po kayo, i-PM nyo lang po kami.
Thank you.
Alam nyo naman po kung saan kami nakatira, sa mga legit na subscribers po natin dyan, 20-20 lang. Ipakita natin sa kanila lahat. O, ayan.
Eto.
Ayan, 20.
20 pesos mo. May jacket ka na.
20 pesos, oh. Ano? Saan ba kayo nakakita ng ganyan? 20. Bukas niyan, mas mababa na yan.
19 na bukas.
Mababa yan bukas, lalo na kung mababasa.
<laughs>
Okay, hukay-hukay. Ang gaganda rin naman po. Pwede na.
Hukay-hukay?
20, tapos pagsuot mo, tapon mo na, tapos bili ka na lang uli bukas.
Tapon na. <laughs>
Okay, so ayan na po ang aming pinagkakabalahan.
Ito pa. 20 lang.
20 lang yan.
Ito dress.
Dress ba yan?
Para sa small size.
O yan o.
20 pesos.
20 pesos. Diyan po namin nilagay ang ukay sa labas po ng aming store. Yan, mga oversized short.
Oversize shorts. Mga 43 ang waistline. Ano ba yan? Masyadong malalaki. Kasi pag guys, pag umorder ka kasi ng one bale na ukay-ukay, one bale na ukay-ukay, ano yan eh, hindi mo naman mapipili yan.
Ito, 10 na lang. <laughs>
Dito mo lagay para makita.
10 na. <laughs> Ang colorful.
Ang colorful naman ito. Pero okay na din.
Masakit sa mata eh.
So ayan.
Shark.
20 pesos din yan.
Yeah.
May mga konting mancha-mancha lang, no?
Meron din tayo. Ay, malalabahan naman yan.
O yan, mancha. Binili mo to 20 pesos, tapos bibili ka ng sabon.
Meron. Ito.
19, tapos downy or pantulog sa mga taong kulang sa tulog.
Mga pantulog. 20 pesos.
Ito na po.
Ang kasagutan.
Ito yung mga ano nyo, mga pangarap nyo. Ayan o, mga kulang sa tulog.
Ayan, mga pantulog.
So ayan na po. Ito po sa mga bata. Ayan, sa mga bata yan. So, punta na po kayo dito sa Jordan Store. O kaya po i-PM nyo lang po kami.
Eh, 10 lang.
Nahulog yung bata.
Nahulog yung bata. Ito, 20 pesos only.
O sige na, bye-bye na. Bye-bye. Ayan po ang aming hindi ko naman po masasabing negosyo eh. Kasi pag umaraw lang, dun lang may labas. Kasi pag umulan, ayan lang po, wala pa naman po kaming takip dyan, no. Pag biglang umulan po yan, ayan, hindi namin alam kung anong unang isi-save po namin. Yung bang ukay-ukay o yung mismong, ayun no, yung nilabahan naming damit. So, ano, mamaya matataranta na lang kami dyan. So guys, thank you for watching and supporting our video. Huwag po kayo magsawa. So, God bless po sa inyong lahat. Ayan po, papasok na po ako sa loob. So, maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta po dito sa aking channel. Ayan, so, continuous lang po kayo. Bye-bye. See you. God bless.